Napilog pa.
Ah! Ah!
Ang init!
Woohoo! Ay, sumabit pa oh.
Ah! Siya, yun, yun!
Ayun! Ang laki! <laughs> Ayos! Jackpot oh!
Lagi din eh.
Ang laking pohol!
Oo, dandahan!
Ngayon nga ni mga kabilas ay mangangawil muna kami ni Kabilas. Siyempre, catch and cook na naman ang ating titirahin ngayon mga kabilas. So, napakaganda ng panahon at madawi ngayon mga kabilas. Kaya ayun mga kabilas, samahan nyo na rin kami hanggang sa dulo. Siyempre, maaliw kayo sa aming pangangawil ngayon ni Kabilas.
Eh! <laughs> Ano, idol?
Abuhayin mo!
Marami ka nang huli dyan, idol. Ah, si Senon's Vlog pala oh.
Ah, si Idol oh.
Idol, magaling mga wil yan oh.
Dahil ulit, lagi ulit.
Daming huli.
Kakaunti pa.
Oh, yun oh. Oh.
Dalawang lagot sa akin, malalaki.
Oh, sayang.
Sayang.
Paul.
Oh.
Malaki. Ah, dalawang sunod eh.
Oh, nangangawil na si Kabilas. Tayo naman ay magluluto. Ako ang cook ni Kabilas.
Ay, ubos nang ubos ang pain. Wala pa tayo nahuhuli, Bilas.
Sigurado makakahuli yan.
<laughs> Ay, tayo nito.
Mainit Bilas. Naku, pag nataob sa akin, yari ako eh. Okay.
Ano tayo, pain.
Tapos, oh, huwag kang malikot. Sa init nito. Gaya ito tayo sibuyas, mga ano, kamatis.
Pain. Ito ha, kabilas oh. Laglag na tayo.
Ah.
Ito, pain.
Tayo mga kamatis.
Yun. Ayos. Ah.
Padawi agad Bilas ah. Eh, oh.
Ay, oh, bilas oh.
Nakulo na agad na rin.
Oh. Kabilas, ano kaya ito?
Sige.
Ayan oh, ayan oh.
Uy, sumabit pa.
Ay, sumabit pa oh. Ayun, ang laki!
Siya, yun, yun.
<laughs> Ayos, jackpot oh!
Lagi din eh.
Ang laking pohol!
Oo, dandahan, dandahan, mainit na.
Ah! Oh!
Dandahan, mainit na.
Ah, ang laki nito! Wala na linisan!
Sige, lagi. Oo.
Ay, ay! Oh.
Oo, ayan mga kabilas, oh. Oh.
<laughs> Press na press!
Ayos. Press na press. Ayos. May pang food trip na naman si Kabilas. Ang sarap ng lasa niyan. Oh. Lalagyan natin ng kalamansi. Kalamansi naman mga kabilas, lalagyan natin. Oh. Ito mga kabilas, oh. Lalagyan natin ng kalamansi. Ang sarap niyan. Ayos. Pang food trip na naman. Patay kasi nun. Oh, ayan mga kabilas, ang pinakamasarap na luto. Fresh na fresh. Oh, kumukulo na. Ayos. May pang food trip na naman si Kabilas. Oh, ito ang pinakang sinabing catch and cook. Ano, Bilas, ano?
Oo.
<laughs>
Oh, bilas oh.
Ah, ayos ah.
Ayos.
Abot pa din eh, ano?
<laughs> Abot pa.
Oh, dalawa.
Uy!
Ah, pariya tandahin oh.
Dalawang tadain. <laughs> Dalawang tadain.
Ang lalaki ano? Ah!
Ayos.
Oh! <laughs> Ang bilas oh. <laughs> Buhay pa.
Buhay pa.
Buhay pa. Ah. Oh!
Ah! Oh!
Oh, sakit yan.
<laughs>
Kapilwag pa eh.
Kapilwag pa.
Ah.
Ah! Ah!
Ah!
Ang init!
Woohoo!
Ang init! Napilwag pa. Oh, ayos! Pudri pa na tayo.
Ayos na yan.
Ano?
Ayos na yan.
Ayos na yan. Sige.
Oh, ere, lagyan natin suka, maasim.
Lagi suka. Sige, lagi. Lagi.
Wah!
Ay, sarap nun.
Woohoo! Ayos.
Ayan mga kabilas, oh.
Tikman ko na.
Ang sarap na ng oh, bilas.
Ah, tikman ko muna ay.
Undok eh. Oh.
Ah, manamis-namis na maasim-asim. Sarap. Ah, ano?
Oh, sige.
Kain na tayo.
Sige.
Wah.
Wow.
Sarap nito.
Ayos.
Oh, ito yung nasabi.
Mhm.
Ah, press na press.
Ako naman.
Kasama ang kaliskis. <laughs>
Ako naman. Oh, siyempre mga kabilas, papalaman baga si Kabilas.
Hey.
Tabaw. Oh, yun oh. Piliin agad natin itong malaki oh. Uy.
Ah, pulya na.
Ah.
Lapo-lapo.
Wow.
Ah, laki niyan. Ubus mo pa bilas yan.
Ayos. Siyempre, sarap nito.
Ah, ah.
Habang nakulo, ay kain tayo.
Lupit mo. <laughs>
Kain tayo mga kabilas. Usok-usok. Ang init.
Kain natin yan.
Ah, sige, kain tayo.
Oh. Yun lang ang akin eh. Oh.
Sige.
Oh, ayos.
Ang sarap. Mga kabilas, oh.
Ah.
Init. Bagong luto.
Ah.
Yun oh, binaligtad na oh.
Ah. Oh.
Napula po.
Oh, laman.
Ayan oh mga kabilas oh. Sarap.
Oh. Ah.
Sabay hugas lang sa alat eh. Pwede pa yan. Oh. Sarap nito. Press na press, lapo-lapo. Init.
Oh. Ah, kain lang, kain.
Nga dito na mga kabilas, kain tayo. Bye-bye.
Ah. Maraming po salamat sa panonood. God bless.
Salamat sa panonood. Bye-bye!